Naranasan nyo na ba yung pakiramdam na parang bumibigat na ang katawan, hirap nang maalala ang mga pangalan o kung saan nyo na nga ba nailagay ang salamin o madaling kapitan ng sakit tuwing nagbabago ang panahon? Yung minsan, para mas gusto mo na lang manatili sa bahay dahil sa kawalan ng sigla. Masakit isipin na habang tumatanda, unti-unti nating nawawala ang lakas, ang talas ng isip, at ang sigla sa buhay na dating sagana. Yung simpleng paglakad-lakad sa parke, pagtawa kasama ang apo, o paggawa ng paboritong libangan, minsan parang napakalayo na at tila nakakalimutan na natin kung paano maging malaya at masigla. Pero paano kung sabihin ko sa inyo, mga mahal kong kababayan, na may mga simpleng sikreto, mga regalong likas na galing mismo sa ating kalikasan na makakatulong para buhayin muli ang inyong katawan at isip? Hindi ito mamahaling gamot na bibiliin pa sa abroad o komplikadong ehersisyo na kailangan ng malaking espasyo. Ang mga sikretong ito ay nasa paligid lang natin, madalas nating nakikita pero hindi natin alam ang tunay na halaga. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 miracle berries o mga prutas na parang mga butil ng ginto na dapat nating isama sa ating pang-araw-araw na pagkain para humaba ang ating buhay, palakasin ang ating utak, protektahan ang ating puso, at patibayin ang ating immune system. Kaya manatili kayo hanggang dulo dahil may ibabahagi akong impormasyon na tiyak na magugulat kayo at mabibigay ng bagong pag-asa para sa inyong kalusugan. Simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga kamangha-manghang prutas na ito, mga biyaya mula sa ating inang kalikasan. Unang-una, pag-usapan natin ang isang prutas na marahil ay pamilyar na sa marami sa atin, lalo na kung lumaki tayo sa probinsya o nakakita na ng mga puno nito sa gilid ng daan, ang aratiles, na kung tawagin sa ibang lugar ay Philippine cherry. Maliit man ang aratiles na parang mga pulang butil ng perlas na nakasabit sa sanga, pero huwag kayo mapapalinlang sa liit nito. Ito ay isang tunay na kayamanan ng kalusugan na madalas nating binabaliwala o tinitingnan lang bilang pampalamuti sa bakuran. Naalala niyo pa ba nung mga bata pa tayo, yung pag-akyat sa puno ng aratiles o pagpulot ng mga hinog na prutas na nahulog sa lupa? Simple lang ang buhay noon at hindi natin alam na sa bawat tamis-asim ng aratiles na kinakain natin ay mayroon palang nakakubling kapangyarihan para sa ating kalusugan.
Ang aratiles ay punong-puno ng antioxidants. Alam nyo ba, itong antioxidants na ito ang ating mga bodyguards laban sa tinatawag na free radicals na sumisira sa ating mga cells. Ang mga free radicals na ito ang dahilan kung bakit tayo mabilis tumanda, nagiging malabo ang ating isip at madaling kapitan ng iba't ibang uri ng sakit. Isipin nyo, parang mga kalaban sila na unti-unting lumulusob sa ating katawan. Pero sa tulong ng antioxidants sa aratiles, nabibigyan natin ang ating katawan ng sapat na depensa para labanan ang mga ito na siyang nagpapabagal ng proseso ng pagtanda at nagpapanatili ng ating sigla.
Para naman sa ating utak na siyang sentro ng ating kaisipan at memorya, ang antioxidants sa aratiles ay nakakatulong protektahan ang brain cells mula sa oxidative stress. Ang oxidative stress ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit humihina ang ating memorya at nagiging prone tayo sa mga kondisyon tulad ng Alzheimer's disease o dementia. Sa bawat kain ng aratiles, parang naglalagay kayo ng protektibong layer sa inyong utak, nagpapanatili ng talas ng inyong isip at tinutulungan kayo maalala ang mga mahalagang pangyayari sa buhay mula sa pangalan ng apo hanggang sa pinakamamahal nating alaala. Kung gusto nating manatiling matalas ang isip kahit pa sa ating pagtanda, ang aratiles ay isang simpleng ngunit epektibong paraan.
At hindi lang yan, para naman sa puso na siyang nagpapakilos sa buong katawan, ang aratiles ay mayaman sa fiber na nakakatulong magpababa ng bad cholesterol o LDL na siyang sumasara sa ating mga ugat at nagdudulot ng sakit sa puso. Bukod pa dyan, mayaman din ito sa potassium, isang mineral na mahalaga para sa blood pressure regulation. Kung mataas ang inyong presyon, ang potassium ay nakakatulong para maging balanse ang electrolytes sa katawan, na siyang nagpapanatili ng normal na pagdaloy ng dugo. Isipin nyo, sa bawat butil ng aratiles na inyong kinakain, parang naglalagay kayo ng proteksyon sa inyong puso. Tinitiyak na ito ay patuloy na magtatrabaho ng maayos at malayo sa anumang kapahamakan. Bukod pa sa mga benepisyong yan, ang aratiles ay mayaman din sa vitamin C na alam naman nating essential para sa ating immune system. Sa panahong ito na pabago-bago ang panahon at madaling kumalat ang mga virus at bakterya, mahalaga na malakas ang ating resistensya. Ang vitamin C ay nagbibigay ng sandata sa ating katawan para lumaban sa sipon, ubo at iba pang impeksyon.
Kung gusto nating maiwasan ang madalas na pagkahilo at lagnat at manatiling malakas para sa ating pamilya, ang aratiles ay isang natural at masarap na paraan para palakasin ang ating depensa. Paano natin ito isasama sa ating pang-araw-araw na diet? Simple lang, pwede itong kainin ng sariwa, direkta mula sa puno. Basta siguraduhin lang na malinis at hinugasan. Pwede rin gawin juice o smoothie o ihalo sa inyong oatmeal sa umaga para dagdag lasa at sustansya. Ang tamis-asim nito ay masarap at nakakapresko, lalo na kung galing sa ref. Ang importante ay gawin itong bahagi ng inyong regular na pagkain. Naalala niyo pa ba nung bata tayo habang naglalaro sa ilalim ng puno ng aratiles, nagkakainan lang tayo ng prutas na parang walang katapusan? Hindi natin alam noon, pero ang bawat kain natin ay gamot pala. Kaya ngayon, balikan natin ang simpleng kaugaliang ito para sa ating kalusugan. Ngayon, mula sa aratiles, dumako naman tayo sa isa pang prutas na laging inaabangan tuwing tag-init sa ating bansa, ang makulay na duhat. Sino ba sa atin ang hindi nakaranas kumain ng duhat at magkaroon ng kulay ube na dila at ngipin? Yung duhat ang nagbibigay ng kakaibang tamis at asim sa ating panlasa. Alam nyo ba na bukod sa sarap at saya na hatid nito, isa rin itong powerhouse ng kalusugan na dapat nating seryosuhin, lalo na sa ating edad.
Ang kulay ube o maitim na kulay ng duhat ay mula sa compound sa tinatawag na anthocyanins, isang uri na antioxidant na napakalakas. Ang anthocyanins ay kilalang kilala sa kakayahan nitong labanan ang inflammation sa katawan. Ang inflammation o pamamaga ay ang ugat ng maraming malalang sakit na nararanasan natin habang tumatanda, tulad ng sakit sa puso, arthritis, diabetes at maging ang paghina ng utak. Kapag nababawasan ang inflammation sa ating katawan, mas nagiging malakas tayo laban sa mga sakit at mas nagiging masigla ang ating pangangatawan. Isipin nyo, ang bawat subo ng duhat ay parang nagpapababa ng sunog sa inyong katawan na nagdudulot ng ginhawa at protection.
Para sa mga kababayan natin may diabetes o nag-alala sa blood sugar levels, ang duhat ay matagal nang ginagamit sa traditional medicine bilang pantulong sa pagkontrol ng sugar level. Meron itong compounds na nakakatulong mapabagal ng paglabas ng asukal sa dugo at magpabuti ng paggamit ng insulin ng ating katawan. Hindi ito lunas sa diabetes, pero malaking tulong ito para mapanatili ang blood sugar sa healthy level na siyang mahalaga para maiwasan ang mga komplikasyon ng diabetes tulad ng nerve damage at kidney problems. Kung minsan ay mataas ang inyong sugar, subukan niyo ang duhat, pero syempre, konsultahin pa rin ang inyong doktor.
Tulad ng aratiles, mayaman din ang duhat sa fiber at potassium na napakaganda para sa puso at circulation ng dugo. Ang fiber ay nakakatulong maglinis ng ating digestive system at magpababa ng cholesterol, habang ang potassium naman ay mahalaga para sa pagpapanatili ng normal na blood pressure. Ang duhat ay nakakatulong para maging mas malakas ang ating mga ugat at maiwasan ang high blood pressure na siyang pangunahing sanhi ng heart attack at stroke. Isipin nyo, ang puso nyo ay nagtatrabaho ng walang tigil mula sa pagkasilang ninyo. Hindi ba't deserve nitong alagaan at bigyan ng sapat na sustansya?
Dagdag pa riyan, ang duhat ay meron ding vitamin C na pampalakas ng resistensya at iba pang micronutrients na mahalaga para sa overall wellness.
Sa bawat pagtikim natin sa duhat, hindi lang natin nararanasan ang sarap ng pagkabata, kundi binibigyan din natin ang ating katawan ng sapat na depensa laban sa sakit. Ang pinakamainam na paraan para kainin ng duhat ay sariwa, direkta mula sa puno o bilhin sa palengke. Pwede rin itong gawing juice o shake o isama sa fruit salad para dagdag kulay at benepisyo. Tandaan, sa panahon ng duhat, samantalahin ang pagkakataon, huwag palampasin ang biyaya na ito. Sino sa atin ang hindi nakaranas maglinis ng mantsa ng duhat sa kamay o damit dahil sa sobrang sarap at dami ng kinain? Ang saya at benepisyo nito ay hindi matutumbasan. Kaya simulan na nating isama ang aratiles at duhat sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi pa tayo tapos sa ating listahan ng mga kamangha-manghang prutas na ito.
Marami pa tayong aalamin na makakatulong para mas maging malakas at malusob ang ating mga araw. Kaya samahan niyo pa ako sa susunod nating pag-uusapan.
Ngayon na alam na natin ang kapangyarihan ng aratiles at duhat, dumako naman tayo sa ilan pang mga miracle berries na dapat natin bigyan pansin. Mga prutas na baka hindi kasing sikat sa inyong lugar pero may taglay ding pambihirang benepisyo sa ating kalusugan.
Susunod natin ay mga hindi kasing sikat ng aratiles o duhat sa mga kainan o sa kalsada. Pero isa itong tunay na kayamanan ng kalusugan, lalo na kung kayo ay nakatira sa probinsya at may nakikita kayong bignay na itinatanim. Ito ang bignay, isang prutas na maraming nagkakamali na akalain na isa lang itong pampalamuti o ginagamit lang para sa paggawa ng alak. Ang bignay ay parang maliliit na ubas na kulay pula o itim kapag hinog na, na nakasabit sa mahahabang kumpol. Madalas itong ginagawang alak, jam o suka dahil sa kakaiba nitong lasa na tamis-asim. Pero ang sariwang bignay ay puno ng benepisyo na hindi dapat palampasin.
Tulad ng aratiles at duhat, mayaman din ang bignay sa antioxidants, lalo na ang tinatawag na resveratrol. Siguro narinig niyo na ang resveratrol dahil ito ang parehong compound na matatagpuan sa red wine na kilala sa kakayahan nitong magpabagal ng pagtanda ng cells. Ang resveratrol ay nakakatulong protektahan ang ating mga cells mula sa pinsala, na siyang dahilan kung bakit tayo tumatanda at nagkakaroon ng mga sakit. Isipin nyo, ang bignay ay parang isang fountain of youth na abot kamay natin. Hindi lang ito nagpapanatili ng ating kabataan sa loob, kundi nagbibigay din ito ng lakas sa ating utak. Nakakatulong ang resveratrol na mapabuti ang blood flow sa utak, na siyang nagpapatalas ng memorya at nagpapalinaw ng isip at nagpapababa ng panganib ng cognitive decline. Kung gusto nating manatiling matalas ang ating isip at maalala ang lahat ng mahahalagang detalye, ang bignay ay malaking tulong at kelinggit. Para naman sa ating puso, ang bignay ay nakakatulong mapababa ng high blood pressure at mapabuti ang blood circulation. Ito ay dahil sa mga compounds ito na nakakatulong mag-relax ng blood vessels na siyang nagpapadali sa pagdaloy ng dugo sa buong katawan. Kapag maayos ang sirkulasyon ng dugo, mas naibibigay ang sapat na oxygen at nutrients sa bawat bahagi ng ating katawan na siyang nagpapanatili ng ating sigla at lakas. Bukod pa riyan, nakakatulong din ang bignay sa pagpapanatili ng healthy cholesterol levels na mahalaga para maiwasan ang sakit sa puso. Sa immune system naman, ang vitamin C at iba pang nutriya sa bignay ay nagbibigay ng dagdag na depensa laban sa mga sakit. Sa tuwing nakakaramdam kayo ng panghihina o tila madalas kayong nilalagnat at inuubo, posibleng humihina ang inyong resistensya. Ang bignay ay parang nagbibigay kayo ng dagdag na kalasag sa inyong katawan na nagpapanatili ng inyong resistensya laban sa mga virus at bakterya. Bukod pa rito, ang bignay ay mayroon ding fiber na nakakatulong sa digestion at maiwasan ang constipation na isang common na problema sa ating edad. Alam kong marami sa atin ang nakakaranas ng hirap sa pagdumi at ang fiber sa bignay ay malaking tulong para gumaan ang pakiramdam ng inyong tiyan.
Kung makakita kayo ng bignay sa palengke o sa inyong kapitbahay na may puno, huwag magatubiling subukan. Pwede itong kainin ng sariwa o ihalo sa inyong fruit shake para dagdag sustansya. Kung hindi available ang sariwang bignay, ang bignay wine o jam ay pwede ring subukan. Pero syempre, mas maganda pa rin ang benepisyo ng sariwang prutas dahil mas marami itong taglay na nutrients. Hindi man ito kasing sikat ng iba, pero ang bignay ay isang perlas na dapat nating tuklasin.
Mula sa tamis-asim ng bignay, lumipat naman tayo sa isang prutas na kilala sa sobrang asim nito na madalas natin ginagamit sa luto bilang pampaasim, ang kamyas. Maliit at pahaba ang kamyas at madalas nakasabit sa sanga na halos punuin ang buong puno. Marami nagtataka kung bakit isasama ang kamyas sa listahan ng miracle berries dahil sa sobrang asim nito na halos magpasakit sa ating ngipin. Pero huwag kayong magkamali, mga kababayan. Ang asim na yan ay tanda ng taglay nitong kapangyarihan at benepisyo sa ating kalusugan. Ang kamyay ay isang powerhouse ng vitamin C. Alam niyo ba na ang vitamin C ay hindi lang para sa immune system? Mahalaga rin ito sa collagen production na siyang nagpapanatili ng elasticity ng ating balat, kasukasuan at mga ugat. Habang tumatanda tayo, natural na humihina ang collagen production ng ating katawan na siyang nagdudulot ng pagkulubot ng balat at pananakit ng joints. Kaya kung gusto nating manatiling bata ang pakiramdam at makaiwas sa pananakit ng buto, ang vitamin C mula sa kamyay ay kaibigan natin. Isipin niyo, hindi lang ito pampasarap sa sinigang, kundi pampabata at pampalakas din. Bukod pa diyan, ang kamyas ay mayroon ding antioxidants at anti-inflammatory properties na nakakatulong labanan ang sakit at magpabagal ng aging process. Ang inflammation ay isa sa mga pangunahing sanhi ng maraming sakit sa ating edad at ang kamyas ay nakakatulong para mapababa ito. Nakakatulong din ito sa pagbaba ng cholesterol at blood pressure na mahalaga para sa ating puso. Ang kamyas ay may compounds din na nakakatulong sa pagpapababa ng blood sugar levels na siyang malaking tulong para sa mga may diabetes o nag-aalala sa kanilang asukal. Dahil sa asim nito, nakakatulong din ang kamyas sa digestion, lalo na sa pagtunaw ng mga matatabang pagkain. Ginagamit din ito sa tradisyonal na gamot para sa cough at flu at nakakatulong sa pagpapababa ng lagnat. Kung minsan ay mayroong hindi maganda pakiramdam sa tiyan pagkatapos kumain ng oily food, subukan niyong isama ang kamyas sa inyong diet. Paano natin ito isasama sa diet kung sobrang asim? Pwede itong isama sa sinigang, pinangat, paksiw o iba pang lutuin na nangangailangan ng asim. Ito ang pinakakaraniwang paraan para kainin ang kamyas sa Pilipinas. Pwede rin itong gawin juice na may konting asukal, honey o stevia para mabawasan ang asim.
Ang importante ay makuha natin ang benepisyo nito sa anumang paraan. Ang kamyas, parang lola natin, mahigpit kung minsan ang lasa pero may pagmamahal na nakatago sa loob. Ang asim niya ay nagsisilbing paalala na ang kapaitan minsan ay may dalang kabutihan at lunas. At para sa panglima at huli Miracle Berry, o mas tama sigurong sabihin na miracle fruit sa ating listahan, ang isa sa pinakamakapangyarihang prutas na matatagpuan sa ating bansa at kilalang kilala sa buong mundo, ang guyabano o soursop sa Ingles. Bagamat malaki ang guyabano at hindi tulad ng maliit na butil ng berry, ang bawat hibla ng puting laman nito ay punong-puno ng nutrients na parang pinagsama-samang benepisyo ng napakaraming berries. Ito ay itinuturing na isa sa pinakamahalagang prutas para sa ating kalusugan. Ang guyabano ay matagal nang pinag-uusapan sa Pilipinas at sa buong mundo dahil sa potensyal nitong lumaban sa kanser. Bagamat kailangan pa ng mas maraming siyentipikong pag-aaral, maraming testimonyos ang nagsasabi na nakakatulong ito sa pagpigil ng pagdami ng cancer cells at pagsuporta sa mga pasyenteng sumasailalim sa chemotherapy. Ang Annonaceous acetogenins, isang compound na matatagpuan lamang sa guyabano, ang pinaniniwalaang responsable rito. Isipin nyo, isang prutas na nakakatulong lumaban sa isa sa mga kinatatakutang sakit ng ating panahon. Malaking pag-asa ang dala ng guyabano sa maraming pamilya. Tako Bukod sa cancer fighting potential, ang guyabano ay isa ring malakas na immune booster. Mayaman ito sa vitamin C na nagpapalakas ng ating resistensya laban sa sipon, ubo at iba pang impeksyon. Kung gusto nating maging matibay ang ating katawan laban sa anumang karamdaman at hindi madaling kapitan ng sakit, ang guyabano ay malaking tulong. Ito ay parang isang natural na bakuna na nagbibigay ng proteksyon sa atin. Para naman sa ating utak at sistema ng nerbyo, ang guyabano ay mayroon ding vitamins B1, B2 at B3 na mahalaga para sa nerve function at brain health. Nakakatulong ito para maging mas alerto ang isip, mas maging maayos ang ating sistema ng nerbyo at maiwasan ang mga problema sa memorya at pag-iisip. Ang malusog na utak ay susi sa mas masaya at produktibong buhay. Hindi rin nagpapahuli ang guyabano sa pagprotekta sa ating puso.
Ang potassium sa guyabano ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng healthy blood pressure na mahalaga para sa puso at maiwasan ang stroke at heart attack. At dahil mayaman ito sa fiber, nakakatulong din ang guyabano sa digestion at maiwasan ang constipation, na isa ring malaking alalahanin sa ating edad. Ang fiber ay nagpapanatili ng regular na pagdumi at naglilinis ng ating digestive tract. Ulang
Ang guyabano ay masarap kainin ng sariwa. Pwede rin itong gawing juice, shake o ice cream. Ang lasa nito ay parang pinaghalong strawberry at pineapple na may creamy texture na tiyak na magugustuhan ng inyong panlasa. Ang dahon ng guyabano ay ginagawa ring tsaa para sa iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Kaya, huwag palampasin ang pagkakataon na isama ang guyabano sa inyong diet. Ngayon na natalakay na natin ang limang kamangha-manghang prutas na ito. Oras na para pag-usapan kung paano natin ito isasama sa ating pang-araw-araw na buhay para makita ang tunay na pagbabago. Ito ang parteng magbibigay sa inyo ng inspirasyon at praktikal na solusyon.
Napakaganda ng ating paglalakbay sa mundo ng mga miracle berries at prutas na ito, hindi ba? Nakita natin kung paano ang mga simpleng prutas na tulad ng aratiles, duhat, bignay, kamiyas at guyabano ay may taglay na kapangyarihan para palakasin ang ating utak, protektahan ang ating puso, patibayin ang ating immune system at tulungan tayo mabuhay ng mas matagal at mas masaya. Ang aratiles na punong-puno ng antioxidants na nagpoprotekta sa ating cells at utak na parang mga butil ng ginto na nagpapabagal ng pagtanda. Ang duhat na ang lilang kulay ay simbolo ng kakayahan nitong lumaban sa inflammation at makakatulong sa blood sugar, isang makapangyarihang prutas na laging inaabangan tuwing tag-init. Ang bignay na may resveratrol para sa anti-aging at puso, isang natatanging prutas ang nagpapatalas ng isip at nagpapalakas ng sirkulasyon. Ang kamyas na bagamat maasim ay isang vitamin C powerhouse at pantulong sa digestion na parang isang matamis na paalala na may kabutihan sa bawat kapaitan. At ang guyabano, ang hari ng mga prutas na nagpapalakas ng immune system at may potensyal na lumaban sa malalaking sakit, isang biyaya na dapat nating ipagpasalamat.
Minsan inisip natin na kailangan ng malaking pagbabago na mga mamahaling gamot o komplikadong treatments para makamit ang kalusugan at mahabang buhay. Pero ang totoo, mga mahal kong kababayan, ang maliliit na hakbang at simpleng pagdaragdag ng mga likas na pagkain tulad ng mga prutas na ito sa ating araw-araw na diet ay malaki na ang maitutulong. Hindi kailangang magmadali o magpilit. Unti-unti lang, ang bawat maliit na pagbabago, ang bawat subo ng mga prutas na ito ay magbibigay ng malaking epekto sa inyong kalusugan at kaligayahan sa katagalan.
Isipin nyo, hindi lang ito tungkol sa pagpahaba ng buhay, kundi sa pagpapabuti ng kalidad ng bawat araw na ipinagkaloob sa atin.
Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Nasa inyong mga kamay ang kapangyarihang magsimula ng mas malusog na bukas na yun na.
Kung sa tingin nyo ay mahirap o nakakatamad minsan, isipin nyo lang ang saya ng bawat umaga, nagigising kayo ng mas masigla, mas malinaw ang isip, at handang harapin ang araw kasama ang inyong pamilya. Isipin nyo ang bawat tawa na mas malakas, ang bawat lakad na mas magaan, at ang bawat sandali na mas malinaw ang inyong mga alaala. Ang bawat isa sa atin ay may karapatang maranasan ang pinakamagandang bersyon ng kanilang sarili sa anumang edad. Ang mga prutas na ito ay paalala lang na ang kalikasan ay laging handang tumulong na may mga simpleng solusyon sa mga komplikadong problema. Nagkaroon na ba kayo ng karanasan sa pagkain ng aratiles, duhat, bignay, kamyas o guyabano? Ano ang paborito ninyo sa limang ito at paano nyo ito kinakain? May iba pa ba kayong nalalaman na benepisyo ng mga prutas na ito na hindi ko nabanggit? Ibahagi niyo ang inyong mga kwento at kaisipan sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at sigurado akong marami tayong matututunan sa isa't isa. Ang inyong mga karanasan ay maaari maging inspirasyon para sa iba pang kababayan natin. Kung nakita niyo na nakatulong ang videong ito at nagbigay ito sa inyo ng bagong pag-asa at kaalaman, sana ibigyan niyo kami ng like. Malaking tulong po ito para mas marami pa tayo maabot at matulungan sa kanilang paglalakbay tungo sa mas mabuting kalusugan. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para hindi kayo mahuli sa aming mga susunod pang helpful videos na makakatulong sa inyong kalusugan at buhay. Marami pa tayong aalamin at pag-uusapan para sa mas masigla nating pagtanda.
Tandaan, ang edad ay numero lamang. Ang tunay na sukatan ng buhay ay kung gaano tayo kasigla at kasaya, kung gaano natin tinatamasa ang bawat sandali, at kung gaano tayo kalakas para harapin ang bawat hamon. Mabuhay ng mas mahaba, mas malusog, at mas maligaya sa bawat yugto ng inyong buhay. Ingat po kayo palagi at hanggang sa muli.